Good day mga boss, ayan may dinala dito sa atin, MiO soul I 125. Super stock to mga boss, nalubog sa baha. Una kong tinanggal dito itong kanyang gulong kasi hindi na siya umiikot, nag-stack up na yung kanyang brake shoe. Tsaka yung lagay niya dito sa may upuan, no? Napakaraming lupa. Ayan, kung may titulo nga to eh, bibilhin ko na tong lupa na to eh. Napakakapal mga boss. Matagal na tong hindi umaandar kaya ngayong araw eh bubuhayin natin mga boss. Kapitbahay ko nga pala yung may-ari na ito. Doon kasi sa lugar namin pagka lumalakas yung ulan, mabilis lang tumaas yung tubig kaya nagkaganito itong motor na to mga boss. At pagkatanggal ko nga pala ng tangke, ito agad yung bumungad sa akin, napakakapal ng lupa. Eh yung mga putik dati, tumigas na mga boss. Hinanginan ko na rin yung mga sakit niya kasi baka napuno na ng putik. Ayun yung kanyang tangke. Balot na balot na ng lupa. Ito na rin nga pala yung kanyang fuel pump. May mga kalawang, pati yung mga wire. Papalitan na rin natin siya ng fuel filter. Ito na rin nga pala yung kanyang tangke. Pinasok na ng tubig. Puro kalawang na din. Lilinisin na rin natin yan mga boss. At pagkalas ko nga pala dito sa kanyang CVT or yung panggilid na tinatawag natin. Ayan, parang naaagnas na. Tsaka kinalawang na din. Papalitan na natin yung mga dapat palitan dyan. Kasi mga nag-stack up na yung mga pyesa niyan mga boss. Tsaka din rin ko na rin nga pala yung kanyang gear oil. Papalitan na rin natin yan kasi pinasok na rin ng tubig. Kung mapapansin nyo parang may puti-puti. At dito sa part na to mga boss, napaandar na nga pala natin siya.